Pinagtripan ng It's Showtime host na si Vice Ganda ang kontrobersyal ngayong mayor ng bayan ng Bamban sa Tarlac na si Alice Guo. Ang pantitrip ni Vice Ganda ay kaugnay sa national issue ngayon na kinakaharap ni Alice Guo. Matatandaan kasing naging viral kamakailan ang nasabing mayor matapos ang mga tila katawa-tawang sagot niya na wala siyang maalala sa kanyang naging Senate hearing kamakailan lang. At dahil viral ay hindi pinalagpas ni Vice Ganda ang pagkakataon nang may mapansin siyang kamukha o kalukalike ni Mayor Alice Guo sa audience section ng Showtime. Agad na tinawag ni Vice Ganda ang kalukalike ni Alice Guo at pinagtripan ito. Ayon kay Vice, "Mayor, thank you so much for gracing our show. Buti na lang naalala mo ang daan papunta dito. Dito kasi siya nag-aral. Nasaan na si Teacher Rubilin? Ba't ka namumula? San ba talaga nakatira si Teacher Rubilin? Ang taray kanina wala ka dito ah. Bigla ka na lang nandito, nag-chopper ka?" Agad namang sinakyan ng nasabing audience yung sitwasyon at ayon sa kanya, "Your Honor, di ko na po maalala." Hindi maikakaila na si Alice Guo ang tinitira ni Vice Ganda sa Showtime. Bukod sa viral na wala itong maalala kay Teacher Rubilin, ginawa ding spoof ni Vice Ganda yung naging pa-interview ni Mayor kay Karen Davila nitong nakaraang araw lang. Ito yung itinanggi niyang meron siyang sasakyang sports car na McLaren dahil simpleng tao lang daw siya, pero inadmit naman niyang meron siyang pagmamay-ari na helicopter. Ayon sa mga netizens, although it's a joke lang sa part ni Vice Ganda na i-spoof si Mayor Alice Guo nang may makita siyang kamukha nito sa audience section, good publicity naman ito para lalong makurious ang mga tao sa pagkatao ng kontrobersyal na mayor. Hindi kasi talaga maikakaila na nagtataka hindi lang ang mga netizens, kundi pati maski ilang kapwa politiko ni Bamban Mayor Alice Guo patungkol sa tunay na pagkakakilanlan niya. Tila hindi kasi nagche-check out yung mga sinasabi niya sa Senate hearing at hindi rin nakakatulong na parang nagkaroon siya ng amnesia habang ginigisa na siya. Binabansagan pa siya ngayong isang espiya galing China na mariin namang itinatanggi ni Alice Guo. May mga taga-Tarlac namang naninindigang isang native o tubong Tarlac talaga si Alice Guo na isang tunay umanong Pilipino na may Chinese ancestry. Bagay na hindi naman pinaniniwalaan ng madla dahil na rin sa malakomeding Senate hearing niya. Pero syempre, innocent until proven guilty at kailangan ng due process para malaman ang katotohanan. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Dapat talaga kay Mayor Guo pakantahin ng lupang hinirang at iparecite ang panatang makabayan eh if she claims to be Filipino. Kahit naman homeschooled siya, for sure naman for once na manata siya. I actually like what Vice is doing. Make it funny to appeal to the masses. I know it's a serious matter, pero it works na ma-pique yung interest ng ibang tao so they would care and do some research sa mga pinaggagawang kalokohan sa bansa natin. May nakakaalam ba dito kung kailan yung next Senate hearing? Inaabangan ko eh. July twenty-two if I recall correctly. Basta pagkatapos daw ng SONA, no more media coverage. By that time, nakaalis na ng bansa si Mayor. Good luck, Pilipinas.